Don't wanna sleep in, 'cause I got
August twenty, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven. three-year-old maiden race, non-placers. Dito po sa race number one, pamprimera ko pong angat sa tiyempo, kalahok numero sais, Magnolia Ariana. Si Magnolia Ariana po ay lumaban last August eight sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayong nanalo sila Agent Romanoff at Unassailable. Pero bago po yun, last July twenty-five, si Ariana po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-seven point four sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan niya ngayon, nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Light from the East, Spree Will at Agent Romanoff. Kung sakali naman pong di maganda yung tatakbo, kalahok numero sais, Ariana, Magnolia Ariana, kunin ko pong pang protection, kalahok numero tres, Catania. Si Catania naman po ay lumaban last August three. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila O C Bound at Victorious Baby Lynn. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pamprimero ko pong kalahok numero three, Space Jam. Si Space Jam po ay yung lumaban last June fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point two nang tinalo ng malayo ang mga kabayan sila Clairvoyant at Laughing Tiger. Ang huling laban po ni Space Jam sa distansyang one thousand two hundred meters na tatakbuhan nila ngayon ay last April nine, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila My Diamond at Walking on Sunshine. Kunin ko pong panigundo, pang proteksyon, kalahok numero four, Tawi-Tawi Island. Si Tawi-Tawi Island po ay lumaban last August two sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one point four nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Spaghetti Pababa at Bali Bell.
Pero bago po yun, ang muli pong laban sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June eleven. Siya po ay nanalo at nagtala ng prebang one fourteen sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Tokyo Tokyo Rumba. Kunin ko na rin pong pantersero, kalok numero five, Top of the Line. Si Top of the Line naman po ay yung lumaban last August two. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point four nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Megan Maxine at Amor My Love. Ang huling laban po ni Top of the Line sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July nine. Siya po ay nagpreba ng one fifteen point six nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Super Tatiana at Autumn Shower. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pampremera ko pong angat sa laban, kalok numero four, Magical Zap. Si Magical Zap po ay huling lumaban last July twenty-five. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen sarado. Nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Winning Shot at Queen Margot. Kung sakali naman po hindi maganda itatakbo ng numero four Magical Zap, kunin ko pong pamproteksyon ng dihadong kalok numero three, Calle Loreto. Si Calle Loreto po ay lumaban last July sixteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one eighteen point four nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Awesome Cole at Laughing Tiger. Pero bago po yung last June twenty sa kanya pong business race, siya po ay nagtala ng magandang prebang one seventeen point two sa parehas sa distansyang one thousand two hundred meters. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimero ko pong dihadong kalok numero four, Monument. Si Monument po ay huling lumaban last July thirty sa distansyang one thousand two hundred meters na paglalabanan nila ngayon. Siya po ay nagtala lamang ng prebang one sixteen point four nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Brown Missile at Primavera. Pero bago po yun, last April twenty, sa distansya one thousand four hundred meters naman po, siya po ay nagtala ng magandang panalong one twenty-seven point six nang tinalo niya ang mga kabayan sila Wildcat at Watch Bell. Panigundo ko na rin po ay malalamadong kalok numero five, Warhammer. Si Warhammer naman po ay huling lumaban last July twenty-six. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Tugatong. Kung sakali naman pong hindi maganda itatakbo ng kalahok numero four at numero five, kuha po ako ng pantersero na dihadong kalahok numero seven, fourteen de Oktubre. Si fourteen de Oktubre po ay lumaban last August nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala lamang ng prebang one thirty-one sarado nang siya ay pumampito sa mga kabayo sila Petron, Cold Digger at Super Majority. Pero bago po yun, last June fifteen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Danyo San at Waray na May Dapa. Ang huling panalo pong naitala ni fourteen de Oktubre sa distansyang one thousand two hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June four. Siya po ay nagpreba ng one fifteen point two nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Cherubim at Natural Beauty. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pang primera ko po nagpapadyanong kalahok numero five, Etnad. Si Etnad po ay lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one seventeen sarado nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Kipitaki, Galloping Ghost at Money for Celtics. Pero bago po yun, last June eighteen sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one fifteen point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Lucky Nono, My Star at West of the East. Kunin ko na rin panigundo ang nagpapadyado rin pong kalahok numero four, Early Bird. So Early Bird po ay lumaban last August nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen or one twenty-nine point eight nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Balibel at French Leather. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon, siya ay tumakbo rin last August one at nagtala ng prebang one fifteen point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Imperial Queen at Sunny Nature. Good luck po. Race number six, the penultimate race, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pang-primera kumdiadong kalahok numero three, Hot Legs. Si Hot Legs po ay lumaban last August ten sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Nards twenty-three at Spoiled Brat.
Ang huling laban niya po sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last July thirty. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Thriller. Panigundo ko na rin po yung kalahok numero two, Namayan. Si Namayan naman po ay huling lumaban last August nine. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya rin po ay nagtala ng prebang one twenty-nine sarado nang siya ay pumanlima sa mga kabayan sila Petron at Cold Digger. Pero bago po yun, last July twenty-six, sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Tugatog, Warhammer at Queen Gabi. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number seven, pampremera ko pong mababa sa laban, kalahok numero five, Iyasaki. Si Iyasaki po ay huling lumaban last August six sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen sarado nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila War Chief at Over Assuming. Pero ang huling panalo pong naitala ni Iyasaki sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last May seven, kung saan siya po ay nagtala ng magandang prebang one thirteen point four nang tinalo niya ang mga kabayan sila Cats in the Cradle at Money for Biffany. Kung sakali naman pong hindi maganda itatakbong kalahok numero five, kuha po akong pandihado, kalahok numero seven, Batang After seven. Si Batang After seven po ay lung lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila This Girl is on Fire at Brown Missile. Ang huling panalo pong naitala ni Batang After seven ay nagawa niya last July twenty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-six sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Carried Away at Sapin-Sapin. Kuha po akong pantersero, dihado rin pong kalahok numero tres, Bohemian. Si Bohemian naman po ay lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Service Deluxe at Runway ten. Pero bago po yung si Bohemian po ay nagtala ng panalo last August three sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Sapin-Sapin at fourteen de Oktubre. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on August twenty-two, twenty-three, and twenty-four, Friday, Saturday, and Sunday.
One,
Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Ronaldo Sison, Sir Toto O. Oreta, Sir Ruel Cruz, Sir Freddy Lacra, Sir J P Hart Tala, Sir Elmer Diamante, Sir Rodrigo Frontada Tomoling, Sir Erwin Benicario, at Sir Eduardo Morales. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click na notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!